Ah, may problema ako eh.
Sir.
Maupo ka, Sargento. Pinareport kita ngayon dito upang ibigay ang iyong bagong mission order. You have to vacate your post immediately and prepare for transfer to the south.
Sir, biglaan yata ito. Meron bang emergency, sir?
Tatapat kita, Sargento. May matinding pressure mula sa taas para ipadala ka sa Mindanao. Nakahanda ng transfer at travel papers mo. At alis ka sa lalong madaling panahon.
Sir, may kinalaman ba ito dun sa... doon sa nangyari kamakalawa?
Yun na nga, Daniel.
Sir, paano nangyari yun? Ako na nga yung tinutukan. Isa pa, sir, kasama ko ang aking anak. Hindi natin alam kung ano maaari mangyari. Kaya ginawa akong dapat kong gawin.
Mabigat ang nakatapat mo. Maraming kaibigang nasa posisyon. Maging sa pulisya at sa atin sa army.
Sir, paano ang pamilya ko? Nag-aaral pa ang aking anak.
Maaari mo siya isama. May eskwelahan doon sa lilipatan niyo. Matalino ang anak mo, Daniel. Madali siyang makakaangkop. Nagpauna na ako ng uh, komunikasyon sa bago mong detachment na kalalagyan mo. Sa ngayon, Daniel, yun lamang magagawa ko. Ako man, sumusunod lang sa mga binababang utos.
Yes, sir.
Alam mo, Daniel, kapag ako'y naging general, hindi obra sa akin ang mga ganyan sistema.
Salamat. Daniel, totoo ba talaga itong nangyayari sa atin? Ha?
Bakit, Tinay?
Ang hirap talaga yung isang sundalo eh. Kung saan-saan i-assign, hindi ka naman makatanggi. Kagaya niyan, basta na lang itinapon ka sa Mindanao. Pati kami ng anak mo nadamay eh.
Tinay, wala tayong magagawa. Tulad ng sinabi mo, sundalo ako.
Yun na nga eh, may nagagawa ba kami? Kaya ayan, bumuntot sa'yo. Ang ibig sabihin niyan, kung itapon ka doon sa Timbuktu, ayan, dadamay kami, sasama din kami sa'yo.
Tay, maganda pa sa Zamboanga?
Ah, balita eh, maganda. Kaya lang di pa ako nakakarating doon.
Isa pa yung Zamboanga. Sinong susundo sa atin doon?
May susundo sa atin doon, Tinay. Si Private Lontok.
Nako, Daniel. Alam mo, Daniel, kung ako masusunod, gusto ko pa rin ang Maynila. Gusto ko sa Maynila. Kagaya ng anak mo. Bago eskwelahan na naman papasukan yan. Doon sa eskwela, makikisama na naman yung anak mo. Bagong pakisama. O,
Nanay Tinay, okay lang po yun. Madali lang pong makibagay.
At Teresa, doon muna ako sa labas. Mainit dito eh.
oy, kung nainitan ka, hubarin mo yung jacket mo.
Di gininaw ako sa labas.
Umiiwas ka lang sa usapan, Daniel.
Halata ba, Teresa?
Halata, itay. <laughs>
Sa labas muna ako.
Dali! Dali! Dali!
Ano ba yan?
Hoy! Huwag kang makialam dito, baka madamay ka!
Ikaw ang huwag makialam.
Sir, eh, nagdidilihensya lang ho kami.
Sinaktan ka ba, Brad? Ang lakas ng loob ninyo. Hindi na uso sa barko yan, ha?
Boss, gipit lang po kami.
Gipit, ha?
Opo.
Kayong dalawa.